Hala, hala guys. Sunog na ang inihaw nilang isda.
Dito, oh.
Kasi nga, they are busy playing ML.
Uy, wala ka namin kain.
Nag-i-ML. Hala, bala ay. Tingnan mo sila, oh.
Putik na.
Very busy.
No, kaya yan.
Tingnan mo, oh.
Ay, lumusot sa butas. Lusot kayo sa butas.
Ay, Diyos ko, Lord. Tingnan mo, lumusot daw sa butas, oh.
Hindi pa napatay si Tama.
Tingnan mo, guys.
Send send.
Uy, kumain na kayo!
Sige lang, mami. Hayaan mo kami. Mami kami kakain. Mamaya kami.
Ako, ito na naman, mukhang
To?
Tapos na yan. May iyawin pa ba kayo?
Uy, masarap yan pag mainit.
dali na naman tayo ah.
Uy, saan na ibiyag? Sabi mo, hilaw ang ano, ang anditong ano,
Ang aling hilaw?
Go, Arep.
ang ano ito? Pakpak?
Ang pakpak? Ay, lumipad na ang manok.
Wala na, alis na.
Tingnan mo, oh. Ubos na, oh.
Atakloy, diretso.
Ay, Diyos ko, guys. Ang galing nila, oh.
Hoy, nag-ano ka ba?
Very busy sila, oh. Very busy sila. Very busy sila sa ML.
Patay.
Ang ML, guys.
Makikita ko sa vlog.
Naku, baka...
Uy,
Tapos,
Sige lang, atak.
takpan lang?
guys, ang isda, pinabayaan nila, oh. Sunog na, <laughs> guys.
Sige, patay yan.
Kaya they are very busy playing. Oh, patay daw, patay, patay na daw sila, oh.
Hala, ano man na
Hala,
Tulungan nyo kay Tulong, tulong.
yang?
ay.
Sige, sige, Lord
Awa na.
Oh, very busy nga sila.
kayo, Lord kayo, Lord kayo, babasag ako.
Lord daw, Lord.
Hala, yun ang ginawa sa isda. Ay, ambot na lang.
Wala tayong push,
Ay, ambot na gani sa obra nila yang. Ang isda gani yang, nagkalabatok yang.
<laughs> Guys, ang isda sunog na, guys. Kaya wala silang pakialam, guys. Basta, oh, defeat.
Dipit, dipit ang mga buli nila, nagkaladipit.
Defeat, defeat. Wala na, oh, guys.
Hanubon, ho?
Ay, nako.
Kailangan lang ng push.
Ang inihaw mo naman ay ang fuel, ah. Wala, asa na yung isda?
Tubag na yung turi dyan sa baba.
Eh, ewan ko sa kanila.
Wala.
Luto na yan.
Hindi ko kaya si ano.
Ha?
Yeah, gather, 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 gather.
Luto na yan.
Ari, hilaw-hilaw pa.
Oy, oy, patay ka.
Ano man ito, no?
Patay na daw.
Takpan? Takpan lang, matunaw lang na.
Oo.
Nabangan ako.
Ha?
Matunaw lang na.
Wala.
Ay, ewan ko. Hindi, bubuan tubig.
Nice, dalawa.
Ambot, ag nabubuan na tubig.
Ambot, eh, tanong mo nga sa kanila.
Uy, Merwin! Ay, di puta, hindi mo na maano.
Takbo!
Pong, pong!
<laughs> Takbo!
Buhusan to ng tubig.
<laughs> Takbo! Ah!
Mamaya na lang.
Eh, takpan lang.
Sana lang sana si Argos, mukha piranggot lang.
Hindi, hayaan mo lang ganan.
Mapatay lang yan.
Hoy, kumain kayo ng kanin.
Oo, kakain kami.
Ay, Diyos ko. Kanina naghanap kayo ng kanin, tapos ngayon,
Mamaya na lang, kami na lang mag-ano. Nakakain ah.
Ito na yan.
ang dami pang kanin doon.
Kakain kami mamaya.
Oo, ubusin niyo muna ang ulam, tapos mamaya puro kanin na.
Together, together.
Guys.
Baka yan, gagi.
Oh, nasaan ang baka?
Wala na. <laughs> Andun sa dyan. Kunin ko to muna kasi.
Hindi pa yan patay, hindi pa yan patay, hindi pa yan patay, hindi pa yan patay, hindi pa yan patay.
Oh, di pa napatay.
Ito pa, ito pa, patay na yan. Oh, ina mo, nakatakbo pa.
Takbo ko.
Nakatakbo ka pa. Balik, balik, hagisan kayo ng Gundam yan.
Guys, oh, busy, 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 busy
Ay, Diyos ko na.
Ang ina, gandam na tayo ng mga tinambakan.
talaga. Ay, ambot na lang. Tapos vodka, vodka sila, guys.
Hindi, sakto lang yan.
Sana sa
Oh, vodka, vodka. Tapos ML, ML. Oh, busy sila sa ML nila, oh.
Nako, may kasama pala tayong vlogger dito.
Oh, ayan, oh.
Naku.
Sakto lang yan.
Oh, busy sila, oh.
Ay, kunin ko na.
Oo.
Guys. Tapos, walang pakialam, sunog yung inihaw nila.
Tang ina.
Napatay pa.
Oh. Patay na. Wala na, patay na. Defeat. Eh, sinama mo naman ang foil.
Ay, wag mo isama yung ano ah, foil ah.
<laughs> Wala. Sinama. Yang isama mo na lang din yung uling dyan sa Aray.
Aray. Kakasyon ko na yung.
Ay.
Mamaya na lang, bubuhusan ng tubig.
Naku, naglulord na.
The cheat.
Naglalag pa ako.
Yari ata tayo ah.
Hoy, hoy.
Nako, patay. Hindi na makakapaglaro.
Ang mga foil, no.
<laughs>
Namitan ko na bala yung ano na sa ano nga ito?
Ano naman? Taba?
Oo, taba ng baka ba?
Wala na doon?
Wala. Amo lang isak bilog. Araw kinahitsumsuma nila.
Yan ang masarap. Yan ang masarap sa ano, yung
Toyo, kalamansi, sibuyas, bawang.
beef curry. Yung beef curry, yung ganyan na malambot. Doon sa may Fairwood.
Ay, tuyo sili daw ho. Gaan mo to anay ho.
Toyo sili.
Ah, ato sao.
Ayan si Arif, oh may sili.
Go, Arep!
Pero pag nakasilat tayo ng isa dito, yari to.
Tang ina, grabe ang Argos!
Saan ba to si Jipong?
Ay!
You know, tapos na.
Diyan ka sang beds. Ara beds to.
Ha?
Kam kamala kamot mo akong kani kamot mo.
Pwede na. Legit. Nga, talo. Ba't di na gumalaw si Alpha?
Ito. Busy sila.
<laughs> Tayo tayo dun.
Patay na siya.
Kaya pala hindi gumagalaw si Alpha.
Patay na.
Nandun sa CR eh.
Kinuha sa Yoshi ko eh.
Katay tayo dun.
Yung isda oh, mainit pa yon.
O, anong gagawin na <laughs> isda?
Ilang yan?
Kainin nyo na.
Maya ulit, mamaya ulit. Mamaya, mamaya. Mamaya naman. Legend 3 na ako.
Kain muna kayo kasi nga mainit pa yung isda.
<laughs>
Busy sila, oh.
Mamaya, mamaya. Ano muna tayo? Pahinga muna. Kaya, ano muna tayo?
Kain muna kayo, kain.
Hindi kami makakain, ante. Pag nag-inom mo, hindi na makakain talaga.
Dapat kumain muna kayo ng kanin.
Hindi, binawi naman namin sa pulutan. Mamaya, mamaya, mamaya tayo. Pahinga muna. Oo, tagay muna. Tagay, tagay.
Tagay, tagay.
Uy, pahinga na kayo.
Uy, mami, may wine kayo dun ah.
Saan?
Andun!
Kunin mo doon iba, mainom tayong dalawa.
I don't know.
Parang Jeff!
Hala, nag ano na ako.
Parang Jeff yung wine!
Wala na problema ya, ayaw mo no, may ano ka pang laban.
May BP, oh, no?